Good morning, good morning everyone. Happy Saturday. Today is Saturday, September 20. Ayan. So gumawa ako ng kutsinta kahapon. Tapos akala ko itong nabili ko, in-order ko na ano, na molder. Ano ba to? Llanera. Llanera ba to, guys? Yung pang torta. Kasi gusto ko magawa ng torta. Yun pala guys, pa ano, ang super liit niya. Super liit. Ano, pang ano pala lang siya. Yung ano ba yun? Pang custard ba yun? Yung mga ganyan. Pang macarons. Ang liit niya. Ang cute. Cute, cute. Cute siya. Tapos ang ginawa ko kahapon, yung kutsinta na hulmahan ng kutsinta ko, na impake ko na. Tapos ito ang andito sa ano ko, sa oven. Nakalagay sa loob storage. Ginawa ko na lang siya guys na ano, hulmahan ng kutsinta. Ayun, nagawa ko kutsinta kahapon. Ang sarap. Pumunta yung ano, yung kapitbahay. Tsaka yung si madam pumunta. Masarap daw. Tapos, ayan yung iba. Tapos, ito yung coconut, ano, organic coconut flakes. Ayun. Tinosted ko yan siya. May sugar. Matamis. Kaya yung kutsinta ko, hindi matamis yan. Hindi matamis masyado. Kasi ayaw ko ng sobrang matamis. Ayan. Ayan. Paanuhin ko to siya. Pa-air dry ko to siya. Tapos, i-impakihin. Start impakihin. Ayan guys. Tapos ito yung nabili ko guys o na ano, sa online. Yung empanada. Pero hindi ko siya nagamit kasi nung tinry ko siyang gamitin, ang super liit. Tapos yung laman, lumalabas yung mga laman. <laughs> Kaya gagawan ko lang siya ng ano, yung gagawa ko ng maliit na ano gagawin ko dito. Isi-save ko lang yan siya, magamit ko yan. Ayan guys. Yun lang ang aking lakat sa panahon karon. Maglilinis ako dito guys. Magkape muna ako, maghimo sa kog kape guys. Ay, mag-init lang kog tubig kay wala man si Bana. Ako ray mo inom kape. Mag-instant coffee na lang ko karon instead of mag-brew coffee. So, Ito ang coffee ko karon. Ayan. Magpainit na lang ko tubig. Ayan guys, thank you for watching guys. Mga untag kutsinta, mamahaw ta, mga pi. Ayan, kay mabisi-bisi ang atong mga buhay-buhay. Sabado kasi, Sabado walang trabaho ug Domingo. Ayan.